Si Tikoy at ang Mahika ng Karagatan. Sa isang maliit na bayan sa tabing dagat, nakatira si Tikoy, isang batang mangingisda na puno ng pangarap at imahinasyon. Araw-araw, sinasamahan niya ang kanyang amang si Mang Cardo sa dagat para mangisda. Mahilig siyang makinig sa mga kwento ng kanyang ama tungkol sa mga mahiwagang nilalang sa ilalim ng dagat. "Ama, totoo po bang may mga sirena?" tanong ni Tikoy habang naglalayag sila sa kanilang maliit na bangka. Ngumiti si Mang Cardo. "Bakit hindi mo subukang alamin, anak? Maraming sikreto ang dagat." Minsan, habang naglalayag sila, nakakita si Tikoy ng isang makinang na bagay sa ilalim ng tubig. "Ama, ano kaya iyon?" tanong niya, sabik na makita ang kinang. "Mukhang isang perlas, anak," sagot ni Mang Cardo. "Pero mag-ingat ka, maraming naniniwala na may mahika ang mga perlas na yan." Kinabukasan, bumalik si Tikoy sa dagat ng mag-isa. Dala niya ang kanyang maliit na lambat, umaasang makakakita ng mahiwagang perlas. Habang naghahanap, bigla siyang nakakita ng isang malaking anino na lumalangoy sa ilalim ng bangka. "Sino ka?" sigaw ni Tikoy, medyo kinakabahan, ngunit puno ng tapang. Lumitaw mula sa tubig ang isang sirena na may mahahabang buhok at makinang na buntot. "Ako si Sirena Lira," sabi ng sirena. "Nakita ko ang iyong kabutihan, Tikoy. Tulungan mo ako at tutulungan din kita." "Ano ang kailangan mong tulong?" tanong ni Tikoy, nagtataka ngunit handang tumulong. "Ang aming kaharian sa ilalim ng dagat ay nasa panganib. Kailangan namin ng isang mapagkakatiwalaang tao mula sa lupa upang iligtas ito," paliwanag ni Lira. Sumang-ayon si Tikoy. "Paano kita matutulungan, Lira?" Binigyan siya ng sirena ng isang mahiwagang kabibe. "Isuot mo ito at makakakahinga ka sa ilalim ng tubig. Sundan mo ako." Agad na sinunod ni Tikoy si Lira papunta sa ilalim ng dagat, sa isang lugar na hindi pa niya nakikita kailanman. Nabighani siya sa kagandahan ng mga korales at iba't ibang kulay ng mga isda. Sa gitna ng kaharian, nakita niya ang isang malaking kastilyo na yari sa mga perlas at korales. "Dito tayo papasok," sabi ni Lira. "Makikilala mo ang aming reyna." Sa loob ng kastilyo, sinalubong sila ng reyna ng mga sirena. "Salamat sa pagdating, Tikoy," wika ng reyna. "May mahalagang misyon ka." "Anong misyon po iyon?" tanong ni Tikoy, puno ng kuryosidad. "Kailangan naming makuha ang susi ng karagatan mula sa malupit na higanting alon," paliwanag ng reyna. "Ang susi na ito ang magpapanatili ng kapayapaan sa aming kaharian." "Paano ko makukuha ang susi?" tanong ni Tikoy, nararamdaman ang bigat ng responsibilidad.
Sa pamamagitan ng iyong tapang at kabutihan, sagot ng reyna. Kasama mo si Lira para gabayan ka. Naglakbay sina Tikoy at Lira patungo sa malayong bahagi ng dagat kung saan naninirahan ang higanting alon. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila ang iba't ibang nilalang ng dagat. Nakipagkaibigan sila sa mga pagong at sinayaw ng mga isda. "Tikoy, huwag kang mawawalan ng pag-asa," sabi ni Lira. "Malapit na tayo." Sa wakas, narating nila ang teritoryo ng higanting alon. Naririnig nila ang malalakas na hampas ng alon sa mga bato. "Higanting alon, narito kami para kunin ang susi ng karagatan," sigaw ni Tikoy. Lumitaw ang malaking alon at bumuo ng anyo ng isang higante. "Sino ang nangangahas na kumuha ng aking susi?" bulyaw nito. "Ako po si Tikoy, mula sa lupa. Nais kong iligtas ang kaharian ng mga sirena," sagot ni Tikoy nang walang pag-alinlangan. "Bakit kita pagbibigyan?" tanong ng higanting alon. "Dahil naniniwala ako na may kabutihan sa puso ng bawat nilalang," sabi ni Tikoy. "At nais kong ipakita iyon." Nag-isip ang higanting alon. "Kung mapatunayan mong totoo ang sinasabi mo, ibibigay ko sa iyo ang susi." Binigyan ng pagsubok ang Tikoy. Kailangan niyang sumisid sa pinakamalalim na bahagi ng dagat at kunin ang isang lumang kabibe. Hindi nagdalawang isip si Tikoy at sumisid agad, habang si Lira ay nananalangin para sa kanyang kaligtasan. Nakita ni Tikoy ang lumang kabibe sa ilalim ng isang malaking bato. Kinailangan niyang gamitin ang kanyang buong lakas para makuha ito. Sa wakas, nakuha niya ang kabibe at bumalik sa ibabaw. "Narito po ang inyong kabibe," sabi ni Tikoy, hingal ngunit masaya. Nakangiti ang higanting alon. "Ikaw ay tunay na matapang at may mabuting puso. Narito ang susi ng karagatan." Binigyan niya si Tikoy ng isang makinang na susi. "Gamitin mo ito ng tama," sabi ng higanting alon. Bumalik sina Tikoy at Lira sa kaharian ng mga sirena. Sinalubong sila ng buong kaharian na puno ng pasasalamat. "Salamat, Tikoy," sabi ng reyna. "Nailigtas mo ang aming kaharian." Ibinigay ni Tikoy ang susi sa reyna, at isang makinang na liwanag ang lumaganap sa buong karagatan. Bumalik si Tikoy sa ibabaw ng dagat, dala ang mga alaala ng kanyang mahiwagang pakikipagsapalaran. Nang makita siya ng kanyang ama, niyakap siya nito ng mahigpit. "Anak, alam kong kaya mo," sabi ni Mang Cardo, puno ng pagmamalaki. Ikinuwento ni Tikoy ang lahat ng kanyang naranasan sa kanyang ama. Natuwa at napahanga si Mang Cardo sa tapang at kabutihan ng kanyang anak. Mula noon, patuloy na namuhay si Tikoy sa maliit na bayan, ngunit dala niya ang aral na natutunan niya mula sa kanyang pakikipagsapalaran.
Tuwing gabi, tinitingnan niya ang dagat at naaalala ang mga kaibigan niyang sirena at ang kanilang kaharian. At tuwing may bagong pagsubok sa kanyang buhay, naaalala niya na sa puso ng bawat tao at nilalang, mayroong kabutihan na naghihintay na lumitaw.